Hi to the viewers, to everybody. Good morning. This is me again. I am Mr. Steve Ho Ong. I'm the owner of this video account in this respective website, youtube.com. Okay, by the way, to all viewers, kung kayo ay OLA victims na may YouTube account, welcome po kayo dito mag-join sa video na ito. By the way, kung kayo ay may FB account, pwede niyo ako i-add sa Steve Rooster Ong. Doon ko ilalagay sa description ko sa video na ito. Okay, by the way, itong title ng video na ito is very, hindi naman sensitive. This is an urgent help to me. I will explain all the details kung ano pa yung nangyari sa akin, bakit umabot ako sa ganitong situation. I will explain all, totally, okay? By the way, sa mga OFWs, yung narinig niyong news, yung lately from August 1 to 31, yung nagtatrabaho sa abroad, outside Philippines, totoo po yung narinig niyong news. Hindi siya fake news. Totoo. Kung meron kayong kamag-anak or husband or wife na nabiktima ng online lending app, totoo po. Kasi baka yung savings na pinaghirapan ninyo, yung overseas remittance, pag-uwi ninyo, totoo po, wag na kayo magtaka, totoo po nangyari, naubos. Nagkaroon kasi ng online lending application, yung husband ba ninyo o wife, then na-headline kasi yan na una. Actually, nag-start po siya sa Singapore. Kung hindi ako magkakamali, Channel News Asia, doon nagsimula. So, akala nila Southeast Asia. Then, we did not expect na after sa Singapore, umabot pala sa TFC, the Filipino Channel. So, naging worse. Tapos, after that, after US, umabot sa Canada. So, yung mga overseas Filipino workers na na-shock. Then, hindi lang yan. Yung, eto ha, sa Middle East, yun, doon na nag-usok ang ulo ng mga husbands. Kasi yung iba nakauwi, niya nagulat pa ang savings, walang natira, zero. May shortage pa na perang pinadala at deficit pa, nakabaon-baon sa utang. So, yun po nangyari. Kasi ganito po yan, mga fellow viewers. Ang totoo po niyan, nagkaroon ng service na online lending kasi ang sabi kasi ang terms 91 days. Yung pala 7 days, 7 days to pay. So, okay lang kung 15 days, 30, yung parang kinsinas ba, sweldo. Yung pala, hindi pala totoo.
Kailan ika-6 o 7 day, bayad na, tapos na. Kasama na ang 40% interest. So, ang nangyari, yon. Grabe talaga. Kaya yun na po ang kuwan ko. Kaya huwag kayong mag-alala, sa description ko, meron ako ilalagay FB account, OLA Victims, sa YouTube account. Basta tungkol sa OLA victims related po ito. Isa na rin ako dyan. So, habang maaga pa mga fellow viewers, tulungan nyo po kami kasi mahaba itong discussion ko at saka hindi to fake news. True to life na po ito ang pinag-uusapan. Kasi baka, ito ang isa kong kinakaba, baka yung isang victim, kung hindi na kaya, baka magpakamatay o suicide. Ang iba naman, nagkaroon na ng mental health problems, anxiety. So, yun. Yun. Nagkaroon ng problem. Ang sa aking case kasi, 2025, late, yung, ito lang, lately, kasi yung na-amputate ang papa ko last March 21, 2025, kasi lumaki kasi yung bill, hospital bill, tapos yung medicines niya, nagulat ako, sabi ko, hala, saan ako kukuha ng pambili ng gamot? Tapos ang diaper, araw-araw. So, isip ko, hala, kung ako nga nag-iisip nga ako, kung sa bangko ko hihiram, maraming papeles. So, ang ginawa ko, punta ako sa online lending kasi madali, instant. Yung pala, ang terms and condition, hindi ko na nabasa mabuti. So, ang lesson learned, you need to read terms and conditions before you apply at ang capacity to pay. Yun. Kasi ang ginawa ko that time, kasi syempre, kayang-kaya yung nirelease na amount. So, sabi ko, kahit deduction, okay lang, sige, i-receive ko lang. Pero ang problema lang, pagbayad sa kanila, yon, doon na nag-burden. Kaya, I hope that this video mas maintindihan nyo. Yung narinig niyo sa news sa YouTube, yung ibang news na nangyari dito sa Pilipinas, totoo. Hindi to fake news. Yung iba patay na, yung iba nasa hospital na, iba parang nakoma na. Hindi to storytelling, totoo po ito. Kaya buhay po ang nakasalalay sa amin. Sa aking case, kung sino makabasa itong video na ito, iiwan ko po itong aking FB account. Doon nyo ko i-message, then malaki-laki ang amount ang kakailanganin. And hindi lang ako. Oh, by the way, baka tanungin nyo ko, how many persons involved po ito? Baka mag-beat ang heart nyo, ha? We are talking about whole Philippines. Metro Manila, Luzon, Visayas, Mindanao. So, hindi lang ako po ang problema sa ganitong klaseng case. We are talking about Millions of people, isa na rin ako dyan. Kaya habang maaga pa, tulungan niyo po kami kasi buhay na po ang pinag-uusapan, hindi lang sa utang. Kasi ako nga, I was thinking kung paano ko nga sila babayaran isa-isa simultaneous eh. Hindi, kasi hindi kaya ng isang araw yan eh. Kailangan scheduling. Bahala na kung past due o penalty. Basta yun na po. So, I hope that this video will catch up attention habang buhay pa kami. Habang may oras pa. And once you read and analyze this video, pwede kayo mag-post comment. Hindi ko i-off, open to the public po ito. Hindi ako, wala na akong kinakatakutan kasi na-proven na po yung mga illegal OLAs ay sobra pa kay Lucifer, Satanas, kampon talaga ni Satanas, ito mga illegal OLAs. Kung legit OLAs pa yan, hindi kami magkakaganito eh. Walang video na ganito eh. Kasi isipin mo yung COVID-19 nagsimula or lifted ang COVID-19, they take advantage eh. Yun po ang issue. So I hope that this video will catch up, will open our minds, no? So, ang title itong video na ito, "Tulungan niyo po kami mga OLA victims." By the way, ako po yung author, yung Piso para sa OLA Victims. Ako po yan. By the way, baka magtanong kayo sa akin, may deadline po ba yung campaign na ito, yung project na ito? Wala pong deadline. Hanggang pagtanda na namin, yun na po. Kasi ang gusto ko yung OLA victims makarecover, makamove on, at hindi na kami magre-reloan. Yun po ang target namin. That's my mission. By the way, ako po yung author. Ako po nagpasimuno from Dumaguete. I was born in Manila, but residing here in Dumaguete City, Negros Oriental. Thank you so much for listening in this video. Good morning, and marami pa yung kasunod. Then I will explain yung susunod na video, yung sa Piso para sa OLA victims, ano ang mechanics. Tapos, meron pa akong campaign, kasama na rin yan sa online lending app victims, yung mga OFW loan scam na magtataka kayo yung asawa ninyo na husband or wife na nagtatrabaho abroad, tapos pag uwi, nagulat lang may utang pa pala, tapos nag-cater na loan agent, scammer pala, may babayaran na advance fee, yun, lalaki. May isa nakachat ako, sabi ko, "Ha? Ang nabayad, yung processing fee, yung mga papeles, wala pang kuan pa, wala pang disbursement. Ang nabayad na 122,000. So, red flag talaga, lokohan talaga. Isang victim pa lang yan. Ganon kalaki. May iba naman, 31,000, 15,000. Ang tawag dyan, Advance fee scam. That is another crime sa mga loan agent scammers. Grabe talaga. Sa Telegram app pa, nag-transact. May iba WhatsApp na yung isang app siya pero hindi siya sa Messenger. O yan, that's another case. Eh, yan po ang campaign ko. Kaya habang maaga pa, tulungan na natin ang mga biktima. Ako po ang nag-organize kasi hirap na hirap na po ko. Hirap na rin po sila. Kaya habang maaga pa, kailangan natin sila masagip at all costs. Itong video na ito is very vital habang maaga pa. Sinasabi ko na sa inyo, hindi to storytelling. This is a true to life situation. Thank you so much for listening in this video. Good morning. Yung nabigay kong part, may kasunod pa yan. Thank you.